Kagat lang.
Ayan o. Ano?
Ay, hindi nga yan, palwal na.
Buwis buhay ito ah.
Oo. Lalo na ito.
Ayan.
Handa kayo, handa kayo.
Ayan, yan, yan, yan.
Uy, dagulata.
Ayan. Ayan,
Ayan, labas mo na.
Ay, dagulaw.
ayan, dito kayo.
Yan, yan.
Okay, atras ka kuya. Wait lang, wait lang.
Tol, labas muna kayo.
Ito, ito, ito.
Labas muna kayo.
Ayan, oh, ayan, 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 yan.
Eee, ay, cobra.
Ay, ko.
Ay, karakal na.
So ayan mga katropa, uh, good afternoon sa inyo lahat. So nandito kami uli sa ano, sa farm ni Mang Jose. So marami na naman daw namatay na sisiw.
Marami siyang alaga sa dito eh.
Ayan, mga sisiw nila. Ito yung namatay. Dito.
Hello. Mga matay lang, tingnan na lahat. Yan nagkakagat lang.
Ayan o, tatlo. Tatlong patay na ano, tapos may butas doon. Ah, may gasgas pa. May butas doon sa ilalim. So alanganin tayo.
Yeah.
Alanganin tayo dito.
Nasa puta.
Siya na natin. Hintayin natin si Mang Jose.
Yeah.
Ngayon na.
Baka mamaya pa yun.
Oo, oh, may nandyan na yan. Baka mamaya pa raw.
Be, pero sungkit. Pero ikaw na lamang uli.
Sige.
Ha?
Sige, pag nandiyan na, bigay ko sa'yo.
At yung sigurado, kaya tayo bus-bus ken.
Malilog na itang bubus na ita.
Na?
At sula.
O temiya ka kitang bus-bus.
Alanganin tayo ah.
Gas-gas niya.
Na?
Gas-gas.
Atin, ah, oo.
Ayan, nakaduglan din, oh.
Na?
Bilog.
Oo. Ay, lagusan niya ken. Ay, at saka niyang banda ka rin, lagusan niya.
Meron niya lagusan yan.
Ay, gas-gas.
Keto.
Gas-gas siya.
Oo.
Oo, oh, nandyan na yan. Kasi yung mga pinatay niya nandyan, hindi naman naalis yan. Gandi, busog na busog.
Oo. Akmula na lamang.
Ayan o.
Gas-gas.
Mga patay.
Nandyan.
Dalawan na nga kasi yung bukid ni Mang Jose kasi nakabit na.
May salamin kayo?
Wala.
Wala.
Nasa bag ko, Rex.
Wala mo.
Paikuha. Mga ano. Baka sakaling meron eh. Pero nandito yung ano, may gas-gas. Dito to.
Loko tayo pasulod. Chat, pakila ko may tali.
Alin?
Yung suliaw. Ito.
Nasilaw.
Ito. Yung may ano makasabit.
Baka mabasag. May bag mo.
Ay, ito nakasabit dito.
Wala pakikay.
Alanganin tayo dito ah.
Oh. Oh, salamin ka.
Uroy. Puro awang na.
Oo.
Ito.
Chad.
Ayan o. Hirap.
Ay, kasagot nito.
Okay.
Sasapot na.
Pag lips to lips na kayo ng ganyan yan, palwal na.
Bu buwis buhay ito ah.
Oo. Kasi ano kayo, masikip eh.
Buwis buhay, kung sakaling meron.
Ah, papatag na.
Sikip naka...
Patag.
Yan.
Ay! Mucho na lagyan din.
Eh, la kaya takal kanyan din.
So yan mga tropa oh. Patay.
Hmm.
Oh.
Tatlo pa.
Kuya.
Pito yung sisiw na yan, wala na.
Pito.
Pito ata yan.
Ah, pito na. Bo.
Wala na natira yata.
Wala na. Pinatay lahat.
Anak sunggan.
Buwis buhay ito ang gagawin natin.
Oo, sumasal yun.
Lalo ito, ay, atilo kilalam ken ako. Diyan da, ang dami yan dyan.
Puro ano na yan, awang na yan eh.
Ay, wo. Maniksik lakin, malasak yung todungan yon.
Ah, mamaya na, doon na ako.
Malasak yung ang todo yon.
Ano ba to?
Last!
Tol, lalo na tol, pota kabra, tinlulbol.
Kaya atras ka muna. Atras. Yan.
Lips to lips na
Pag lumabas yung cobra, doon mo itutok.
Sige.
<laughs> Ay ba? Alanganin ko piyas to.
Oo.
Hanganin to. Okay.
Ate,
Uy!
Hey! Palwalas na!
kaya gulot mo lang yung bus-bus, tol.
Uy!
Chad, atras ka, di ko makita.
Dapat pala yan, wala ng flooring.
Ubusin muna natin dito.
Ne?
Kulungan niya naman kaya.
Oo. Bala mo ko yan, tagusing na sintana yan. Lalam.
Wala na bubus yan eh.
Dakwal.
Wala na eh. Wala kaya linis ito, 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 wala na.
Ay! Paikot!
Hirap magano dyan.
Yung matelo. Sa rin dito eh.
Ala na yatang mitagang karetang pito.
Butas pa ata dito eh. Paikot siya.
Papunta kay ni kanyan yan.
Oh, labas nyo dyan.
Hmm, ito.
Pero?
Tatlo.
Nandito lang lapa mong piraso rin mete.
May na lang.
Magyela pa ng din din eh.
Kaya kaya dagis mo yung ay kanya?
Pati ito kung daga kasi kuya, kakainin yung ulo.
Wala yung utak.
Kaso walang ano, oh, kagat.
Se, malam siya kala na lamo.
Sayang na yung ano.
Ne.
Pag kung daga, yung ulo niyan wala na, kinain na na yung
Siya kala na la rin eh.
ah, siyan, kinagat.
O yung magsine eh.
Pisa natin dyan.
Gumano pa man, magsine. Kaya ko yo.
Kaya yung pamang iba.
Ibigay muna kayo, per. Nangalay ako.
Narating ko mo.
Hmm.
Hmm, sayang daw.
Kanyang bubus kita, kagat.
Ilay ko ito.
Mainit sa loob.
Ang taas eh.
Oh, gabay mo muna.
Kasi maliit.
Pag nakita mo.
Nag-isa na rin.
Yeah, pagka. Yan. Yan, may manakakit eh.
Yung sa rol, alisin mo muna yung lupa.
Ay, sulunat. Pwede na yatang ibalik kaliya. Ito masala.
Tingnan kita yung diretso.
Sige, sige, sige.
Sa E P S two.
Oo. Flashlight.
Bah, nakasindi pa na.
Babalik ang lupi na.
Pisa na kaya natin dito yung ano, bagbagin.
Yan o, doon pa ako.
Ah, gabon niya pala eh.
Oo.
Ah, kaya niya pa yung semento na eh.
Mm.
At pinloring din, tsaka din din ng gabon na eh.
Ano atin?
Ganda pang lupa na lang.
Mm.
Ah.
Flooring din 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 balas. So.
Na,
Kanina, ilan lang piraso, ngayon namatay na. Meron pang buhay kanina, ngayon nawala na.
Hmm, tarakal na pala gabon.
Eh.
Ano?
Da.
Ito, tuloy ito.
Ba bala ko gagalaw yan yung kaya pala. Tulog.
marami pa?
Daan pa.
Gabon niya pa kanyan yan.
Wow.
Hmm, palto ni semento.
Oo, puro lupa eh. Kaya mahirap bagbagin eh.
Ika, karnya siwang oh.
Na.
Oh!
Tama. Konti na lang.
Apo na yan, apo na yan.
Yeah.
Apo na yan, nakarakal kanyan.
Oh. Oh. Ready. Yun. Ito yung sungkit.
Hmm, okay.
Apo na yan. Nakarakal kanyan.
Kumain na natin to.
Yan, malulok yung pinagdede yan. Eh. Ay, palwalas na.
Luwal na.
Ano ito, ano, ano ito?
Luwal.
Wala po nila pa kayo.
Ah, luluklok na yan eh.
Eh?
Mga sipit na kanina.
Ah.
Gamisan ka.
Mga sipit na ya, akin, pukpuk eh. Mga galaw. Ah.
Kawalas na?
Ayun, may gumagalaw na.
Ay, tanay, tanay, tanay.
Ay, tay, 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 tay.
Kikiro yan, ito.
Oo, oo.
Kikirot.
Ayan o, kikiro yan, Ken.
Anda kayo, anda kayo.
Ayan, yan, yan, yan.
Uy, dabulata.
Ayan.
Ayan, labas muna.
Yan, yan, kikiro yan.
Ay, dabula.
Okay, atras ka kuya.
O, yan, yan.
Wait lang, wait lang.
Tol, labas muna kayo.
Ito, ito, ito.
Labas muna kayo.
Ayan, oh, ayan, yan, yan, yan.
Eee, ay, cobra.
Ay, cobra kayo?
Uy, karakal na, adwalaw.
Ayo.
Uy, adwalaw, oh.
Yan la.
Oops, oops.
Labas muna, labas.
Oo.
<laughs> Wait lang, sige.
Labas muna. Dapat labas muna.
Dalawa to, dalawa to.
Alanganin kayo.
Wala nga ni pwesto.
Ayan, pumasok.
Tana, lilubla po. Guys, tula, magbandala ka pasbol.
Okay, para pumunta dito.
Makanyan pala yung manta ko. Ganyan pala yung manta ko. Cobra.
Kuya, atras mo yung camera mo muna.
Sige, sige, sige.
Marano piya pa ye.
Kami sama pa yan.
Meron yan.
Magbandala ko niya, Ken. Tulala pasbol.
Manguse ne. Para ka na sese manguse.
Kalibutan siya.
Hindi natin pwedeng bigla yung maipit.
Baka maraming alaga.
Yan, yan, yan.
Kala niya natin kubigan kayo.
Eh, may kapal sese, may wala yun. Oh.
Sakit. Mag-start na yung eskwela kayo. Ito kubigan din tayo. Ano
Oo. Mapangya mo. Mulay la siguro na eh. Tatagalan niya.
Ayan, gumagalaw chat ah.
Hmm, gagalaw na yun, Ken.
Akin niya yan. Eh!
Ito, ito, ito.
May katambunan niya mo.
Ay, malaki yan.
Mara, bukbuk ya yan.
Ay, adwalo. Nung mukha niyan.
Baka laki niyan.
Dalawa yan.
Tanan din eh, man kay.
Barako ito nandun.
Oo.
Kaya talaga na. Talaga na kaya.
Kanya siksikan.
Kakatakot pa pumunta. Lulog ko pumunta yun. Hindi mo papadulog ko.
Oo, yakpe, may nilog ko ken. O, niyang kalay pang busbus kanto.
Hindi mo nang balo.
Yan o.
Buntis yan eh. May itlog.
Na?
Ah, busog.
Adwalo.
Ay!
Uy!
Ito, ito, ito.
Uy!
Ay, dalawa. Duwalo eh.
Hindi lang dalawa yan.
Dalawa na yung buntot. Dalawa na yung buntot.
Uy!
Ang gana lagi yan.
Dalawang butas, silang.
Oh, ayan ah, isang buntot. Ayan yung isa.
Ipit ka niyan.
Yan ah.
Dalawa yan, dalawa.
Bunto na lang.
Dalawang cobra.
Yan ah.
Ayan.
Baba, ilan to?
Ba.
Ba, ilan lang? Dua.
Apat ata. Ay, tol, loob lang ka rin, kaya lipat.
Ayun oh.
Ayun na, lumalapat.
Dana, dana.
Okay, baka mo.
Oh, akin na.
Ito, nakakapasok.
Oh, papapasok na doon.
Oy, nakakapasok doon.
Pa doon.
Ito may payangat ang aso. Pwede pa lang lumabas. Oh, dyan, labas ka muna.
Uy, uy.
Hmm, Mario Joseph. Tapos niya ito, naiwan.
Uy.
Yan, busog yan. Ba't ka muna?
Siya.
Gutom pa, gutom.
Siya, baka mawala pa.
Gutom pa.
Hindi, hindi, hindi.
Ilan lang?
Ipa meto nga ita.
Ay, may itlog oh.
Ah, tanggating lamang Ken.
Buntis yan. Buntis na. Kailan ni honeymoon? Dalawa pa ata yun.
Oh.
Na?
Mga apat yan.
Dalawa pa ata.
Apat yan, pares-pares yan eh.
Wala kay Makate.
Ala, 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 bakante. May, may nikwata ng dimetong eh.
Nakuha natin doon sa ano, kabila.
Magdala ko pa lang kayo.
Ano?
Maliit lang yan, yung nahuli namin doon.
Mudugo na.
Ah, ate yung cellphone mo, video me.
Ay.
Na, ala yung cellphone ko eh.
Aro?
Pag na-snatch yung bag mo ngayon,
Ay, tayo ito, ito, oh.
Sige, sige.
Ito, oh.
paswelo yung snatch.
Ayan, tayo, tayo, tayo.
Atin lang dala ng kitang sky.
Yan.
Aro, lilipat yun. Ala, kaya linipat ka rin.
Dua, dua lang mo.
Hindi pa kanyan yan.
Wala tayo. Na?
Ano yan?
Baluwayang ulit.
Hmm.
Ay, yun, kaya yan.
Nang
Kam kamamalo.
Maragul yata itong nandito sa kita mo chat eh.
Oh, meron pa isa.
Ay, meron.
Na?
Meron pa isa.
Ba, atin pa metong?
Oo, maragul ito nandin.
Pa? Meron pa.
Malaki yung isa. Seryoso?
Ah, ipon na dito. Lalawin ko pa na ako.
Gumapang yamo. Gumapang yamo. Gawak lang ayo. Ang balo, api mada yan.
Wala no, salamin. Wala ako nang salamin.
Baragulit ang talbo.
Barang lang. Maragul yata sa kita mo nandin.
Oo, malaki yun. Saan na pumunta? Mas maragulita na ito?
Oo, tayo minuna.
Hindi kaya natabunan sa lupa yun.
Sige, saron. Marakapito, magiganti yun.
Ini po ko gini kan kanto ka rin. Pero yan, hindi naman siguro katay yung malaki, no? Ha?
Hindi ka kaya, papatayin lang yung malaki.
Mamatay lang siya.
Sakala niya.
Oo.
Sawa, kainin niya, pati nga kambing eh.
Oo. Wala niya, sawa.
Yung ulo.
Ayun, may gumagalaw din.
Yan, may wala yun.
Uy, tol, yung buntot na lulul yan. Hindi.
Ha?
Hindi, nag-ano lang.
Yan, yan, yan.
Ulo yan. Ulo yan. May rabas bisa din, yari balat.
Wala na, bantayan mo na kanyang karne.
Yan, palwal tamo yan.
Pag business yung pag ano, tol, ba may kasnas na. Kabuka na eh.
Kaya natagin niya.
Yan ah.
Yan, palwal niya.
Atin na yan.
Yan, malwalas siya kin eh.
Wala na baryano. Ila dua apat din.
Duwala yata.
Maragulitan niya.
Hmm, ah, margulitan niya doon. Malaki yung isa.
Puta ka, breta, ngikit ko. Ngikit ko, ganun, halos ganun kalaki.
Tama rin. Oo. Taging mata ka doon. Maragura ito, makarin.
Ano, ano, maragula. Mas maragula reta, makaya itang ikit ko, halos makanya na.
Madagla ka ba rin?
Bah, nga.
Yata, tinanong kanya ka rin kasi yan magagalaw-galaw.
Parang dalawa tayo nakita ko kanina eh. Hmm. Ay, ne, kene, kaya naman kene. Nasa kan, nasa kanya yan eh.
Again. Again.
Wala na.
Ano, lumabas yun. Ito ba? Mga anak na kanina.
Umiikot na.
Yung gana again ito.
Ah, tanggalin natin.
Umiikot na.
Walang naglupi ka reta. Di ba dapat walang kaliskes?
Yan. Bayan lupitan nito.
Makintab ya dapat.
Ginawa mong isda.
Ito meglupi.
Kaliskis.
Ah.
Ah, dalawa lang nandito, no?
Yung naglupi dapat ano.
Wala na.
Ha? Yung sinusungki mo kanina.
Malaki yun, no?
Malaki.
Kaya kaya may kalwal niya ata.
Pero li, wala mo ito. Atin ito na ito eh. Pero bisa na mo na yun.
Busin na natin.
Kaya pa.
Dito naman, kuya.
Ito.
Diretso.
Busin nyo yan.
Oh.
Hmm.
Diretso pa ganyan.
Baka meron pa yan eh.
Kasi na natin.
Baka mamaya meron pa yan. Pero madadali kami dyan.
Wala yung bubus niya kay ka rin.
Gaganti.
Wala na?
Nandun maka makakukulo.
Wala.
Lagi kami ginawa ka rin.
Ang kalwal ko niya.
Tuway tatang ko ah. Pero dito na, yan o. Yan o. Yan, malapit na yan. Yan na.
Ano, yapon nito.
Maragulya, balay maragul ang buntot ng den.
Tumamuna sa kita na nandun.
Wow.
Asa yung sungkit?
Wala yapon nito. Adwa.
Relax pa ko.
Pero gisanan nyo na yan, oh.
Oo.
Ito di pakanan niya kaya nilok yan nandun eh.
Baka natabunan.
Hmm.
Para malaki yun siya eh. Pag sumuksok eh.
Kaya tasulok pa rin nandiyan makakukula, bala mo tilang bubus.
Wala na dito.
Kenny, oh, balamat yung Kenny.
Wala ito pa rin ito sulok.
May kalog niya ka rin eh.
Dito, ito na bunan mo, wala.
Lagi ito pa rin yan.
Ito sulok.
Kenny ka da.
Dito? Dito?
Ano natin makalbog lagi ano? Ito may magkukuk yan.
Wala na. Wala sa
Hindi wala na na yan. Wala na yung bubus si Flore.
Wala na.
Kita nandun. Hindi na kaya may kuko nandun kanya. Wala kaya na.
Wala.
Wala na.
Alin siya tadi ta makalo.
Makalo.
Ay, itong flooring.
Wala na siya.
Itong flooring.
Napi na ito.
Matay na.
Hmm, yung pangalawang nahuli.
Wala. Dito wala nang butas.
Ay, lokota ni flooring ka.
Na? Aliwa pa ito, itong neto.
Baka yun lang talaga. Wala na.
Napi na ito.
O kaya mo rin pa.
Bumalik, bumalik mata ako.
Bumalik lang.
Buntot ko nga eh.
Ay, miras. Ay, miras kay Chad, kaya di ito.
Dito walang butas kanina.
Wala, walang butas dyan.
Meron na kanina. Ano? Meron pa siguro siya.
Wala na eh, happy right.
Wala na. Wala na. Oh, ayan mga tropa, nakuha natin mag-asawang cobra.
Diyan yung naglupe, no?
Okay, tara.
Yung isa, bagong balat.
Alis tayo.
Isang yellow.
Ay, yung isa, no?
Puta ng kalkalante. Na, kalkalante.
Alright.
Saan tayo pagdating At wala naman po.
Wala na. Huh. Dalawa lang.
Dalawa na naman.
Namalikmata lang tayo kanina. Huh.
Masilaw niya.
Ah.
Ayan.
Kaya mga tropa, oh, dalawa tayo sa ilalim ng ano, kulungan ng mga bibi ba yan? Uh. Ayan, pahinga muna tayo. Baka sakaling dumami na yung sisiw nila. <laughs> Hala, mamatay eh. Nakapitong sisiw sila. Wala na po, dalawa lang po. Malikmata lang. So ayan, hanggang sa muli mga tropa. Successful na naman yung lakad natin, okay?